Guys. Grabe kilikili. <laughs> Ayan, happy Sunday. Nandito ako ngayon sa park. Tingnan mo guys, oh. So, kakain ako guys. Samahan niyo ako. This is Hermie again, Yeng Nails. So, pakita ko sa inyo guys kung ano ang, pakita ko sa inyo kung ano yung aking food. Ayan, so I have pansit. Diba? Ayan. So, pansit, ang sarap-sarap ng pansit nila. And then, meron akong gulay, pangpahaba ng buhay. And then, gulay again. Gulay again. Bali, spinach. And then, meron akong dalawang styrofoam na rice kasi si Ate Little Girl mahilig yun sa rice. And then, meron akong corn soup guys. Ayan, ilagay ko lang dyan yung corn soup, no? Ayan, galing, hindi ko na yan ininit kasi pag ininit guys, nandito ako sa initan. Ayan, ang gaganda nila, oh. Ayan, so nandito ako sa initan, kaya baka mapanis. So, meron akong fish da dito. Fish da. Ayan, nakipinaksiw, masarap yan. So, umpisahan ko nang kumain muna ng pansit ngayon kasi gutom na gutom ako guys. And then of course, hindi mawawala yung aking kape. Ayan, every Sunday guys, nandito yan. Kasama-kasama ni Yeng yan, yung aking kapeng mainit. So, let's eat! Ay, grabe. Ang sobrang init. So, kakain muna ako ng pansit guys habang naghihintay kay little girl. Kasi, anong oras na ba? 11:30. Ayan, so, ay, nagbigay din siya ng ano, kalamansi. Pwede ito sa kilikili yung kalamansi eh. Pag may mga putok. Pwede yan. Kasi actually guys, mula pagkabata ko, yung nanay ko noon, kasi di ba hindi naman uso yung deodorant, no? So, mayroon kaming tanim na kalamansi sa likod. Kuha lang siya doon at nudnod niya sa iyang ilok mo na atong kilikili, di ba? Dili siya. Dili siya kuan, dili siya black. Maputi yan dahil sa kalamansi. Char. So, kainan na. Masarap siya. Pero siguro mas masarap ito pag may kalamansi. Ano. Yan. Biniga ko yung aking kalamansi sa aking pansit. Hindi sa kilikili. <laughs> Nung bata pa yun.
Pero hindi. Wala naman kasi tayong amoy, no? Kaya hindi na tayo gumagamit ng mga deodorant. Okay, gumamit ng mga deodorant, guys, kasi nakakaitim ng ilok. Ingon sila. Pero depende naman siguro yun, no? Pati pala ang ano, ang buto. Bahala yan si Little Girl. Sabi ko, bili siya ng ano, tubig. Kaya hindi ako bumili ng tubig, pagkain lang yung binili ko. Mas masarap nga siya kasi nilagyan ng kalamansi. Kaya palang mahal, guys, $4. $4 sa ano, sa Pinas is 160, di ba? 160 tapos ganito lang kadami, oh. Konti. Ang ganda nila. Sana all. Ah, birthday, 43 years old. 43 years old, eh, parang 63 years old na eh. Char. <laughs> Hindi nga guys, hindi ako nag-exaggerate. Totoo. 43 pero parang 63 years old. Marites. Ang sarap. Promise, ang sarap ng pansit nila. Oy, ba't kanina wala kayo? Ngayon pupunta kayo dito? Umayos kayo ha. Ang lalaki ng ano oh. Amigas. Grabe kasi yung nagpapatugtog ng music, guys, oh. Baka kasi makapiright ako, ang lakas. Ayan, so hindi ko na tinapos yung ano, nung pansit kasi sharing is caring. Magtira ako kay Little Girl. So kape na tayo, guys. Wala akong baso kaya gamitin ko ang cup. Kape-kape sa mga walang jowa dyan. Dito na lang kayo, guys. May forever pa. May forever sa kape.
And shout out sa lahat ng mga supporters ko guys, no? At saka sa lahat ng mga members ko. Kala mo naman lahat. <laughs> Konti lang yung members ko. <laughs> Pa-members na kayo guys. Para magpa-members din ako sa inyo. Para fair naman, di ba? Yun lang naman yun. So, pa-members kayo, and then magpa-members din ako. <laughs> Yun lang, di ba? Ayan. So, happy Sunday everyone and bye-bye guys. Hanggang dito na lang yung aking ano, hindi naman yun mukbang, hindi rin yun ano, lunch, ano, late breakfast. So, thank you everyone for watching. Bye-bye and God bless.